Ayan o sila oh. Saan papunta mga girls? Mga pabibi girls?
Satanan!
<laughs> Where is the moon? <laughs> Under the sun. Ang gala sa Kuwait. Gagala sila kahit hindi di off. Pagkabukas, tutulog-tulog sa trabaho. Wow, ganda. Parang hindi ako dumadaan dito lagi. Wow, ganda ng mga buildings. Oh, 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 oh. See? Hala ka, uy. Ang ganda-ganda, uy. Hala ka, uy. Ayun ang Kuwait Towers doon, oh. Oo, yung may green doon. Ayun doon ang Kuwait Towers. Ito ang Alhambra. Ito Alhambra to, Heidi, ito na may kulay. Ito, mataas. Ayun, Al-Tijari yan. Ayun ang Al-Tijari building ayun. Doon si uh, kapatid niya dyan nagtatrabaho. Diyan, no, sa Chocolatan, dyan ang Al-Tijari. Oo, mall yan sa baba. Oh. Ay, didala natin. Ay, ayan sila, oh. Naglalakad sa kawalan. Akala nila makakabingwit doon sila ng kabayo sa Al Shaheed. <laughs> Kala makakabingwit sila ng kabayo sa daan, sa daan, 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 dyan tayo dadaan. Da, tumawid na lang tayo doon, no? Oh, dyan ako dumadaan, Heidi. Dyan ako nag-scooter. Oo. Dyan, dyan ako tumatawid. Siyempre, tatawid ako doon. Delikado. Oh, alam nga naman, magtulay ka papunta doon. Eh, papunta doon ang tulay. <laughs> Ayan, no. Dito ako na-disgrasya o dito. <laughs> Pagliko ko dyan, lumubog ang gulong. <laughs>
City guys, nandito na ako sa Kuwait City guys!
Noon ka pa nandito ka. <laughs>
Ang tagal ko na dito! Three months, four months, ngayon pala ako gumagawa dito. Ano pa lang to?
Yan ang Kuwait City.
Oh, ito yung Kuwait City!
Sure ka? Baka Biringan City yan. <laughs> Kuwait City.
Diyan sa Tinura.
Ganda ng mga building, guys.
Diyan sa Tinurayda mga Alhambra saan ba? Ito Alhambra no ino.
Ito ang Alhambra.
Ay, ito malaki.
Ayan o, na malaki. Yan ang Alhambra.
Hindi ako nag-apply nun sa excited na ano.
Dito kami sa tulay. Lagi kong dinadaanan to tuwing umaga, di ba? Ayun ang Liberation Tower, Heidi. Ayun na matulis. Doon banda ang building namin.
Guys, oh. Ganda. Ganda ng
Ayan, nakaakyat na kami ng tulay. Gumapang kami pataas. <laughs> Galing doon.
Ay di. Gumata, gumapang daw tayo pataas. Gumapang.
Gumapang kami pataas ng tulay. Sa mga building na yan, oh.
Kuwait City!
Sige, sayaw, sayaw, sige. Para sa ano, sa doon. <laughs>
Ang best.
Diyan ang Al Shaheed na. Papunta na kami sa Al Shaheed.
And the first time.
Punta kami sa Al Shaheed Park. Maya makikita naman din yan sa Al Shaheed eh. Doon kami galing, oh. Madilim dyan. Mayroon dyan ng rape. Madilim dito guys, oh. Wala dito. Dapat nilalagyan dito nila ng ilaw, no?
Oh, mas
Oo, ayan, oh, madilim.
Hindi sila maghalin.
Mamaya na guys, madilim dito.
Hello guys! Nandito na kami sa Kuwait City!
Wow, sana all nasa Kuwait.
For the first time!
<coughs> In the first time, you are there in Kuwait City. Ayan. Ang ganda man, oh. Ang ganda man sa video, no? Mamaya hindi dito alam ni Sia.
Candy!
Siya! Bye-bye!
Ang aga naman ng out nila. <coughs> Ala. Good evening guys, good evening. Dito ako sa Kuwait City. Papunta kami sa Al Shaheed Park, kung saan maglalakad-lakad, mag-iikot-ikot. Joke. Sabay ka. Ayan ang mga kasama ko. Oh, ang liwanag dito. Ang liwanag ng mundo.
Ako kasi nagre-reflect yung ilaw.
Once there was a light. Sa... Ayan na, malapit na kami sa gate ng Al Shaheed. Makakapasok na kami.
Bye.
Hoy, ang first time daw, ano,
First time hahalik sa ano.
humahalik sa ha, dyan, no, sa gate.
Ano
Ang first time. First time pumasok, humahalik, humahalik sa gate. Wala, mga
Isa mo na.
Tara, tara, sali.
tomboy.
Sali, bilis, bilis. Ako dito, doon kaya sa likod ko. Isa-isa, one, two, three. Sandali.
Eh, oh. Gold yan?
Ano?
Ang daming gold, oh.
Gold daw to, guys.
Gold daw?
Grabe. Gold daw ito.
Gold bars?
Ay, grabe, gold daw to.
Oh, baka mahulog to sa ano. Ayan, oh.
Ayan, daming pulis guys.
Salam baba. Malis, malis. Ana may, ana may shili telepon.
Guys, binabantayan nila to, guys.
Zain, alhamdulillah. Hada sadik mal ana badal bet, badal badal bet budget.
Gold daw.
Gold daw to, guys.
Sati.
Fish pan. Fish pan yan? May mga puno ng mga dates, oh. Ano yun? Fish pan?
Parang, parang fish pa.
Ang mga gala ng Al Shaheed. Ang kagandahan lang dito sa Al Shaheed, ano ang kagandahan?
Daming po.
Ang daming puno, ang tubig is scattered din.
Malamig. Fresh.
Fresh from the farm.
Ang air.
Kala niya kambing siya, papunta siya sa damo-damo. Al Shaheed Park at night.
Hmm, di ba? Ang ganda. Grabe.
Ang presko na oh, hindi na mainit no.
Ano talaga ako? Wala naman ako nag, wala naman ako viewers.
Daanan yan dyan?
Upuan man yan dito, hindi man to daanan. <laughs>
<laughs> Kaya nga, upuan man to ba?
Daanan na pala to. Tulay man di ay ni, tulay. Tulay ni.
Kabilaan.
Tulay ni, tulay. Nagbago na ang daanan. <laughs> Tulay.
<laughs> Hindi man. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda ng pictorial dito.
May comment na eh.
Wow. Upuan mo muna doon agad.
Yan, dyan. Go.
Bilis.
Kaya usang cellphone kasi maganda.
Bilisan mo.
Tingnan mo siya, oh. Doon, no, nandoon. Wala nang kamera.
Punta na si Sia dito.
Tapos na.
Oo, pupunta.
Ano na?
Wala na, tapos na ang shooting.
Baka mamaya si Sia dadaan na naman sa labas.
ten twenty-one na.
Labas ng Shaheed Park.
Kaya nga eh.
Iikot ng Shaheed Park.
Uy, twenty, twenty.
ten twenty-one na.
Ah.
Kaya nga, diretsuhin na natin sa may ano, fountain. Tara.
Si si Sia, sana?
Tara na.
Papasok lang yun dito.
Salubungin na lang natin.
<laughs> Oo naman daw. <laughs> Parang, parang puki mo yun.
Hindi yun square, hindi daya, hindi, hindi, hindi triangle, triangle yon pala ang diamond, di ba?
Parang puki mo. Oo.
Pwede na kaya?
Uy, hindi triangle ang diamond.
Mamaya pa lang. Ano nga, yung parang puki niya.
Diamond nga.
Parang pepe niya. Dalawang ganun.
<laughs>
Diamond sa baraha, oh.
Ay,
Diamond, video ate, kay ganda.
hindi man diamond ang pipi ni Heidi. <laughs>
Ay, titi pala yan.
Titi man yan sa kanya.
Video niya to.
<laughs> Yan ang bantayog ni Doctor Jose Rizal.
Diyan din mamamatay si ano, nagpa-picture.
Si Heidi, si Heidi Rizal.
Tayo doon?
Wag, bawal. Baka maano yung ano.
Madidemolish ka.
Pakita ang tsura ko?
Hindi nga, nagre-reflect siya sa
Nilibing si Doctor Jose Rizal.
Ayan o.
Kaya nga.
Memorial na rin, gilubong si Jose Rizal.
Rizal talaga. <laughs> Kilala ba si Rizal dito?
Si Jose Rizal daw.
Ayan o, basahin mo.
Guys, sabi. Ano guys, na pulis gate eh.
Siyempre, mga heroes yan dito.
Diamond lagi ni guys.
Ayan o, basahin mo.
Sige, ilang gibantay-bantayan gud nila guys.
Oh. Nabasa mo, Arabic yan, oh.
Lagi na bantay-bantayan gud eh.
Oh. Amay, we are here to
Min Allah.
Ano, hindi siguro ni.
Ada yung mga nandyan.
<laughs>
the Martyr Monument.
Oh,
Siya! Ganda naman ito guys.
Huy! Ano ka ng halaman dyan?
Hawak lang ang halaman, di pwede. Hoy! Asa tayo, di asa na ta?
Punta sa Diamond.
papunta na tayo sa Diamond.
Papunta na tayo sa exciting part.
Oo.
Ay, pasok na naman ako sa tunnel. Ayan. Ito na kami. Lapit na kami sa kat... Huy, dito na oh.
Uy.
Saan ka pupunta? Nagbibideo ako.
Video lang, ganun pala.
Yan, si Sia Potpot. Papunta kami sa may isda.
Ayan, guys.
Yan, picture ka dyan. Yan, di ba? Yan ang video ko sa may isda.
Oo.
Ay, ito video, oh, maliwanag, oh. Yan si Sia, si Tigang Sia.
Video na lang.
Doon na tayo, dito na tayo mag-shortcut. Oh, doon tayo, dito na tayo.
Okay, saan mas...
Ah, dito tayo kasi dito tayo lalabas mamaya. Tara na.
Oh, sige, sige, sige.
Yan, oh. Ay, salamat.
Ano yan?
Ayun doon ang sasakyan, oh, ang parking ng sasakyan. Dito ang ano.
Ay, yummy.
Ay, yummy. Madami. Ayun, oh, nakita mo doon ng mga tower, oh. Sa video ko.
Oo. May nakita ko.
Oh, di ba?
Pa-video nga tayo.
Hoy, may mga ano ha, may mga nagpakaan.
Okay lang yan.
Oh, dito ka na. Wow, ayan oh, ang barko. Yan ang barko, oh. Yan ang barko. Yan. Ayan ang ibon, oh. Diyan ka mag-picture.
Pwede ba?
Wow, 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 oh. Ready? Ay, kita man din, oh. Ang ganda, oh. Grabe. Ang ganda niya. Bilog na bilog siya, no? Yan ang kabuuan ng Al Shaheed. Al Shaheed sa gabi. Al Shaheed at night. Al Shaheed sa dilim. Ano pa? Al Shaheed in the dark. Ganun lang yun. May mga ilaw ang bawat daanan, oh, para hindi ka matalisod. Yan. May iro na doon grocery, eh, trolley. Pero ang mahal dyan.
Eh, mahal talaga yung trolley na yan.
Oo, grabe. Doon sila sa may fountain. Saan ang fountain? Doon.
Labas na tayo ah. Nasaan ba sila?
Doon sa may fountain nga. Ayan, dito lang ako nakabidyo-video kasi walang mga tao. Mga hayop sila nandoon.
<laughs>
Bawal kasi sila videohan, di ba?
Hindi naman. Basta madalian lang.
Nagagalit.
Oh, malabas na tayo. Nasaan ba yung mga nila?
Dito, dito.
Nasaan ba sila?
Dito sa fountain nga.
Hindi ng carpet sa gitna, ano? Nilalakaran.
Carpet, hindi ang carpet. Parang simento yan.
Carpet? Hindi, carpet siya na mahaba.
<laughs>
<laughs>
Carpet talaga rin, carpet.
Red carpet daw. <laughs>
Sana sila?
Pero kita kita walang yata mga
<coughs> Sabi na, parating na tayo sa may ano. Andun siguro sila, doon. Tara na. Dito tayo, shortcut na tayo, shortcut.
Pwede ba?
Oo, pwede yan. Naka.
Dyan eh.
Shortcut na tayo, shortcut. Ang dilim.
Dito dyan eh.
Ang dilim-dilim. Nasaan ang mga tigang? Saan?
Saan ba sila dyan?
Wala man.
Ano mga tigang?
Wala man, dito na tayo.
Wala na sila.
Saan daw sila?
Doon ko saglit.
Saan daw sila?
Parang ganun.
Dito na kami sa may fountain, pero wala na ang fountain. Wala na kaming naabutan. Picture ka na lang dito, Heidi. Ah. Na guys, pauwi na ang mga tigang, oh, ang mga pa-baby girls.
Dapat dito.
Oh, pauwi na ang mga pa-baby girls ng Kuwait. Kaya pala madilim eh, pinunasan ko sa likod, luminaw na.
Asan na ba tong picture na to?
Yan, oh.
Para sa ayos yung picture na.
Hinahabol kasi.
Hoy, gabi na, oy. Next time, pupunta pa tayo dito. Tandaan nyo kung saan kayo nagpa-picture ngayon, bawal na sa susunod. Sa iba namang na lugar.
<laughs> May bayad na. May bayad na.
Oh, hindi, doon. Dito yon, doon sa kabila. Wala dyan.
Dito nga tayo bababa. Dito.
Hoy, dito, doon.
Walang daanan. Walang daanan.
Diyan.
Dito nga tayo bababa. Dito na. Palabas doon sa may tunnel.
Dito na. Palabas sa may green.
Ay, dito? Sure ka?
Yun.
Oo, kasi bawal daw, oh.
What this?
Dito man yun ang shortcut.
Hindi yan bawal. Pwede din kaso ikot tayo.
Allah. Allah. Allah ka.
Hala. Hala.
Allah. Ay, kunwari building yan.
Bababa.
Tapos dagat.
Bababa tayo sa baba. Oo, yan ang mga building doon sa Jara.
Joro. Tarmia yan.
Ha?
Tarmia.
Jamia?
Tarmia.
Salmiya yan? <laughs> Pababa kuno kami sa baba. Alam nga naman sa taas. <laughs>
Lord, na ako.
Pababa sila sa baba.
Hindi, bakit tayo doon?
Ay, babalik siya. Balik lang tayo ikot.
Yan. Doon na green. <laughs> Diamond na square, diamond na oblong. Ano kayang diamond yun? Ang diamond ni Heidi ay oblong kasi tomboy siya. Oh. <laughs>
Naging
Pauwi na kami, pauwi na. Ay, matatapos din ang gala siguro.
Ito na exercise natin.
Tama na, isa lang. Picture na daw sila.
Na-expose na masyado.
Ang mga tunnel sa Kuwait.
Yung film, yung film natin na-expose.
Baka, sum baka sumikat na kayo sa Kuwait.
Yung film natin na-expose.
Ang kalsada dito papunta sa atin? Hindi. Andun sa kabila. Sa taas. Hindi, kalsada to sa taas.
Ikot na tayo, uy!
Tama.
Maria!
Maria, dito tayo sa kabila, daan.
Tayo sa pila.
Maria! Doon sa kabila, daan, oh.
Nabasa na ba yan?
Oo.
Dito tayo na, lumabas sa kabila.
Para makita mo yung mga lolo mo doon.
Mga, ano, mga lima.
Yan, galing kami doon sa tunnel. Kalsada yan sa taas, eh. Ang Al Shaheed sa gabi ay Al Shaheed sa araw.
Gusto na nila maglakad.
Siyempre.
Oh.
Tayo! Tayo!
Na ano ka?
Tayo! Ano na? Napulikat na?
Hala.
Ako, wala na.
Maria, tawag ka ambulance.
Pare, oh! Lalo ko.
Hmm.
Pagdahan-dahan ako ngayon, rayuma, rayuma ako, nagdahan-dahan din ako.
Susunod dahan-dahan.
Hmm. Hindi ka na nito makaka three rounds sa day off mo.
Isa-isa lang kasi. Huwag masyadong ano.
Pauwi.
Grabe.
Pauwi na tayo.
Hindi naman tayo pupunta doon.
Na ano, natapilok. Natapilok. Natapilok siya si Heidi. Hindi mo inaano ang kapitbahay mo lugar. Aray, ang sakit man ito. Hindi ba kayo nagsabi? Tumusok din sa akin. Tumusok na nga sa inyo.
Dalawa ang tansya.
Al ang ingay man dito.
Dalawa.
Uy, may ano oh.
Uy, ipil-ipil oh! Pero hinog na, Heidi. Dapat green pa.
Lansya naman kayo.
Hindi ba hinog na yan?
Ano na, laya na gani.
Dapat green pa ba? Pan paano sa bitok, di ba?
Laya na gani.
Tuyot na yan, matigang na.
Tigang na siya. Ang ipil-ipil.
Dapat mo kasi
Oh, maano magudara oh. Alam mo ang lansya, isa-isa kayo. Okay lang. <laughs> Para madali. Sasakay na lang tayo kasi kay saan sa lab.
Ah.
ay, mga lolo nyo.
Tapos baba tayo doon.
Ay, mga lolo nyo.
Hanapin niyo ang amo niyo dyan. Ang employer niyo.
Nung buntis ako, hindi manoy.
Hindi.
Wala hinahanap.
Wala dyan?
Emergency man yun akin.
Anong binago?
Bakit? Unsa ba daw na sila?
Ito.
Mga ano, mga sinaunang tao.
Mga wanted?
Hindi yan. Hindi mga wanted. Hindi mga parang ninuno nila ng mga parang Jose Rizal.
<laughs> Mga ninono yan nila, oh. Mga ninono yan nila, oh.
Pero patay na yan sila lahat.
Patay na yan.
Ay, mga patay na.
Oo, mga parang heroes nila ba? Mga ninuno nila, ang kauna-unang
Hala?
Kaya nga memorial, di ba?
Ay, memorial man di ay ni.
Oo, oh, doon tayo sa taas niyan kanina.
Menteryo man di ay ni.
Hindi. Hindi.
Park ito, wala dito sila. Ano lang to, lagay lang ang alaala nila.
Ay, nakitulak ako eh.
Ito ang memorial, oh.
Di kasi siguro, likod ko. <laughs>
Oo. Uy, babay na guys. So, ang ingay nila. Ang Diamond Square.
Yan.
Ang Diamond Bilog. <laughs>
Naka, naka-picture ka dyan?
Oo, madilim.
Hindi, dito ako.
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.